Pwede mag-ano ron.
Mga kapatid, nagbalik po kami dito sa Provident Village sa may Marikina. Meron tayong tinatry na i-rescue kasi natatangay siya ng current. Kuya! Kapit ka lang!
Tingin mo kaya guys. Tingin mo ako. Sabi ko sa'yo dito.
Saan yung ano?
Tali ka.
Kung nakikita... Oh, shit.
Pre, parang yan.
Tali mo sa si ano.
Up, up! Okay. Okay, so bumaba na yung isang rescuer natin, mga kapatid, kasi
Guys, tali.
tinatry natin i-rescue yung isang mama na nadadala siya ng current eh. Malakas kasi yung current nitong baha.
Yeah.
Lagpas tao na yung tubig dito sa may Provident Village.
Pre, patingin ano, baka maano po.
Daming way.
Manawa ka ha? Hawakan mo yan. Hawakan mo mabuti. Hawakan mo. Oh, bitaw ka na dyan.
Hawak ka, hawak ka lang ha.
Kuya Mike.
Tapos, yung dalawang kamay mo, tapos mo na iagos dyan. Sige.
Sige, lapit ka lang.
Hilahin mo, pre.
Sige.
Hilahin mo, Nek. Ay, tan. Hilahin mo, hilahin mo.
Yun.
Hila.
So, tinatry na ma-rescue to si Kuya kasi nadadala siya ng current ng baha, ano? Yan. So, please, nahila siya.
Huwag ka bumitaw sa tali ah. Angat mo katawan mo.
Saan ba galing, sir? Ba't lumangoy kayo?
Saan kayo galing, sir?
Diyan po sa ano?
Op, op. Angat ko ah.
Kuya Mike.
Sige, sige, sige.
1, 2, 3, up.
Sige.
1, 2, 3.
Okay.
Okay.
Ikaw,
Kuya, ingat.
ha?
Kaya?
Okay ka lang? Kasama ka.
Kasama ko po siya.
Ay.
Kaya pa kaya?
Sir, doon ka muna para may space tayo.
Sige, sir.
Ano, kunin ba natin isa?
Kaya? Kuya, saan ka ba nanggaling?
Oh, kunin mo na isa. Iwan yan din.
Diyan po sa may Paris po, Paris Street dyan sa Provident.
Sa
Opo, palabas na po kami, inabutan ng ano.
Ay, teka lang, kuya, sandali. Ah. Kaya na. Sir, sorry, ah. Konting. Thank you lang, sir. Thank you, thank you. Okay. Kuya, saan kayo nanggaling?
Diyan po sa Paris Street po.
Dito sa loob ng Provident.
Oo, sa Provident.
Ano pong nangyari? Ba't kayo lumalangoy?
Ano po kasi naabutan po kami ng ano eh. Ng biglang pagragaso po ng tubig eh.
Tapos,
Hawak ka sa tali, huwag kang bibitaw ha.
Palabas po sana kami.
oh, yung bahay po ninyo, lumubog na.
Punta po kami ng Cubao. Oh, lumubog na po eh.
Sino pang nandun?
Yung ibang kasama mo na po sa bahay, lumipat po sa kabilang bahay.
Ah, sige, sige.
Okay.
Ayan.
Mar, wag ko maano dyan ah.
Ano pong nangyari sa inyo doon?
Hindi, hindi, hindi.
Ba't kayo nagpa-rescue?
Sir, i-ano mo ah, pitik mo yung paa mo pag angat sa'yo. 1, 2,
1, 2, 3, up!
Nadala ka?
3. Opo.
Ito pa yung isa.
Okay.
Ayan.
Ay.
Sige kuya, dito ka sa ano, bandang likod.
Anong pangalan niyo, Kuya?
Op, op.
Alfred po, Alfred.
Tali, tali.
Alfred.
Panit, tabi ko.
Kuya, saan kayo galing?
Yun din po. Ano, kukuha pa tayo?
Sabay kayong dalawa po kasi pumunta kami diyan kanina, madaling araw.
Oo.
Kaya ano sana namin yung mga gamit. Itataas namin nung paglabas namin, biglang umabot.
Oo.
Pati po yung sasakyan namin nandun na.
Oo. Okay, Kuya.
Ano?
Sige, sige, bitaw.
So, at least na-rescue si
Kailangan ba ng mas malaking bangka kay mami?
Kuya dito, Kuya Alfred, no? Tinatry pa nila i-save sana yung gamit nila pero wala na talaga. Kung nakikita niyo naman. Gaano kalalim yung tubig?
Malalim na po, lagpas. Halos yung sa sinulungan namin kanina. Yung first floor, maabot yung second floor.
Oo.
Malakas kasi yung current dun, sir.
So, lagpas tao
Hindi pwede.
Oh, lagpas tao na po.
na talaga.
Tatangayin tayo papunta dun eh.
Ganon.
Hindi talaga pwede. Dito lang talaga tayo pwede.
Lagpas tao na yung tubig eh. Tinatry pa ng ibang residente sana mag-save ng gamit pero wag na siguro dahil delikado, mga kapatid.
Ilan pa ba?
So, may tinatry tayong i-rescue dito na mag-anak. Hindi alam kung paano idadaan eh.
Balikan siguro na lang namin, sir. Wala tayong social distancing pag ano tayo, sir eh.
Kaya pa natin kumuha siguro ng iba.
Magsakay na tayo ngayon. Ha? Try natin. Sakay na tayo ngayon. Mga bata po ba, sir?
Mga kapatid, babalik po muli kami ha. Maya-maya lamang po para sa update. Tatry lang po muna natin ayusin tong pagre-rescue dito ng Rescue 5 dito sa loob ng Provident Village na Marikina.
O sige, sir, dalawang bata na lang muna.
Ingat din po kayong lahat.